Hello mga kakita, ito na naman po tayo sa ating magandang video. Ngayon po gagawa po ako ng customized keychain at niready ko na po ang mga gagamitin ko. Tinanggalan ko na po ng plastic itong acrylic keychain and then mga 8 pieces po yung ginawa ko. So habang nagtatanggal ako ng plastic ay nagbabantay ako ng computer shop. Ayan, tiyaga-tiyaga lang at kahit maliit lang yan ay kikita rin dyan. So ayan na nga, niready ko na yung kinat ko. Ano ko na sa transfer tape and then voila. So ganyan lang siya kasimple guys. So kanina hindi ako tinutulungan ng asawa ko. So ako muna mag-isa. Tapos yung napansin niya kanina na napakasipag ko, tumulong na rin siya. Ayun o, diba? Pansin niyo, papansin niyo siya eh. Tapos kung napansin nyo, ayan, dinidikit ko yung letters. Siya naman yung names niya, dinidikit niya. So mabilis ang galawan lang to guys para makita nyo. Ayan. Tapos maya maya lang guys, ay lalagyan na po natin yan ng bakal yung sa keychain niya po. So ayan, nagtulungan na po kami para mas mabilis guys. At ayan, niready ko na rin po yung tassel para maganda po ang design. Isang color lang po yung ginawa ko pero naisip ko na mas maganda rin pag sa lalaki na, ay sa babae pala ang ibang kulay ng tassel. So ayan nga po. So ayan, kahit ganyan lang kasimple, at least kikita po tayo at hindi po tayo maboboring sa buhay. So tiyaga-tiyaga lang guys, basta pagka may naisip po kayong kikita ay makakaraos din sa buhay. At yun nga, niready ko na po yung print kong ano niya, kung saan ko po siya ibabalot. So yan, medyo mabusisi lang pero kikita din naman at talagang pulido. So ayan. Lagi ko kasing iniisip na yung ginagawa ko sa customer ko ay maganda at magugustuhan niya. Ayan, kung napansin nyo may nagpabarya pa, diba? Thank you.